O, sige na. Good morning, mga ka-journal. And then, dito na oh. Tingnan natin kung paano ba na ay, na hinog ang saging. Bagong paraan ng pagpapahinog. Ayan, ang ganda. Binangay. Binalot ng mga dahon sagbot at nilagay sa sako. Ayan. After
Na nahinog na?
After one week man siguro.
Wala.
Wala na? 2 weeks.
1, 2 weeks.
2 weeks. Ayan na.
Wala lagi 2 weeks.
Wala pa. Less than 2 weeks, guys. Ayan na.
Less than 1 week.
Ayan. Kagwapa sa saging.